Hello! Happy Father's Day! So ako'y magpaparapol sa aking mga kapatid. Kasama yung tatay ko. Dalawang 1,000 at tatlong mokya. <laughs> Kasi ano sila, lima. So magparapol ako sa kanila. Yan. Yan, aking inikot-ikot. So papipiliin ko sila. <laughs> Meron sa kanilang mananalo. Dalawa. Let's go!
Meron ako limang papel.
Bunot, bunot.
Dalawa dito, ano, 1,000. Tapos tatlong bokya. Halika kayo dito, Anthony.
Ako muna, una.
Dito kayo. Dito muna, dito muna. Tabi-tabi.
Thank you sa pabunot.
Huwag mo nang bubuksan, ha?
Oh, sige.
O, sandali.
Sige, kuya.
O, sabay-sabay bumunot. Kasi lima sila, so lima din yung papel. Mayroon ditong dalawang 1,000 at tatlong bokya. Wala munang magbubukas.
Sana swertein.
Wala muna magbubukas, ha? O, ngayon sabay-sabay kayo. O, sabay-sabay.
Okay.
1, 2, 3, go!
Uy, 2,000!
<laughs> Patingin!
Uy, 2,000! Ba't ganito sa'yo?
Bokya!
2,000!
O, siya may 1,000! O, si Edison!
1,000! 2,000! Kay Papa! May pambili ng gatas. Ah, tama na yung sa'yo mo.
0, 0! Patingin! Patingin sa'yo!
May vlog.
Well, 1,000.
Buenos ka! 1,000!
Ano sa'yo? Walang laman? E di bokya.
0, 0. Sa akin, may pambili ng gatas.
Ayan. Talo kayong tatlo.
Yay! Thank you!
O, eto na.
Sana all. Uy!
Sana all. O.
Sana all! Thank you.
Sana all, patingin.
Ako dapat eh. Parang peke ah.
<laughs>